Good morning, good morning, good morning. Sayang yung saging guys. Tumba. Pero ay, hindi naman talaga uh, masasayang dahil mahihinog na rin siguro talaga ito. Oo. Pagising ng pagising ko eh, kita ko yung saging ko, ano na, tumba na. Hindi kinaya sa katawan yung bigat niya. Wala, hindi ko pa tumano dahil hindi ko kaya buhatin to ako lang mag-isa. Hintayin ko anak kong si Vince pagka nagising. Ang balak ko sana nito, pahinugin ko pa. Eh wala eh. Na ano na. <laughs> Hindi na kinaya talaga. Sus. Mas maganda kasing hinog sa puno. Kasi ano, eh, matamis talaga. Sa, na, yun, eh, kuhanin na lang talaga to dahil andito na. Pangako nakapagbumog.